Hi everyone, good morning. Dito, welcome sa aking YouTube channel. Dito sa kusina ng senior citizen na mahilig mag-experiment. Mayroon ako dito matabang ampalaya at ito ay gagawin kong masarap na ulam. Ito ay aking putulin kasi matataba. Oh, ang ganda. Mayroong nagtatrabaho sa kabilang bahay at dinig na dinig. Ito ang gagawin ko. Ito ay kukuha lang ako ng diretso, no? So, maybe putol-putulin ko ito ng ganito lang. Gusto ko para pareho ang distance. So, makagawa tayo ng apat. At dalawa lang ang kakain nito, no? And then, ang laman nito, so ito sila apat, ay tanggalan natin ng sa gitna. No? So, ganito lang pag-alis. Taran! Yan. Ganito lang maglinis ng ating ampalaya. So, round. Ginawa kong lima po. Limang piraso. Para marami. <laughs> At pwede tayo gumawa ng marami nito kung marami kayo sa pamilya. Pero ito ay pang breakfast lamang. Kaya limang piraso ang gagawin ko. So, tanggalan ng gitna. At dito sa ating frying pan, lagay natin yung ating ampalaya. Tara, lutuin na natin ito. May dalawa akong itlog. Batiin natin ito slightly. Lagyan ko lang ng konting asin. Ayan ang ating ampalaya. Pag medyo mainit na yung ating oil, kunting oil lang, no? Ay maglagay tayo ng ating binati na itlog dito sa baba.
Maglagay ako ng aking na-chop na onions. Gusto ko yung white onions. Kasi ito po ay matamis-tamis. Kahit mag-overflow yung ating egg, okay lang po yun. And then, on top ay maglagay ako ng cheese. Wow! Low fire lang po muna. Looks good. Cover. Ayan, tingnan natin. Wow! Ganda. Ang ating ampalaya. Now, this is done. Off natin ating fire. Ready to serve. At ito na po yung ating finished product. Our ampalaya with melted cheese. Very healthy. Tikman natin. Natunaw po ang cheese. Ito. Ang sarap. Tikim. Sarap. Malinamnam. Pakita ko lang po ang sa likod. Pwede rin po natin i-turn down ng ganyan. So, ito po yung kanyang sa ilalim with egg. No? Yan ang ating healthy na breakfast. Ampalaya with melted cheese. Wow.
Shout out doon sa aking mga suki, sa aking vegetables. Kay Ador, kay Rose, kay Cheryl, no? Marami pa, kay Tess. Hindi ko kayo isa-isa na masabi ang mga pangalan, pero thank you very much for watching my vlog. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe, like, and comment. Judes Vlog. Ang ampalaya with melted cheese. Very healthy. Hindi kasi, hindi bitter ang ampalaya na napili ko. Kaya, masarap. Malinamnam. Lalo na may melted cheese. Panalo. Bye-bye! Thank you for watching and keep on watching my vlog dito sa kusina ng senior citizen na mahilig mag-experiment. God bless us all. Bye-bye!